Susie, ikaw na ang pipindot ng button.
Wala kang swerte. Ngayong pagkakataon ay makakakuha ka ng napakarami.
Iba?
Oh, mukhang makakakuha ako ng iba. Wow!
Oo, oo, mukhang kanselado na ang mga ipis. Oras na para sa Coke. Oo, oo, ito ay kahanga-hanga. Mas pera personally ko ang lahat ng Coke sa malaking tasa na ito. Susie, dapat mong makita ang sarili mo. Basang-basa ka. Hindi mo naman talaga ininom lahat ng Coke na yan, hindi ba?
Anong sinasabi mo? Nako, may nangyari.
Anong nangyayari sa pindutan na yan? Mukhang nagka-short circuit.
Hindi! Kahit ano pero...
Yan ang...
Oo nga!
May parating ka pang maraming Candy Mentos. Ngayon, oras na para sa isang cola fountain. Huray!
Wow! Ang laki ng tilamsik niyan.
Medyo sobra itong fountain. Kailangan nating itigil ito. Aling button ang pipiliin ko? Siguro ang berdeng isa. Wow, Candy! Talagang masaya ako para sa'yo kasi makakakuha ka ng masarap na cake na ito.
Anong nangyayari dyan? Oo. Hindi maganda ang kalagayan ni Candy.
Sa dalaga no Fry Lusay, yung problemang Silver Mybris at alam po kung paano ito gawin. Si Fairman Pete ay tutulong sa atin.
Pete, tulungan mo ako. Apulahin mo ang apoy na ito. Walang problema. Tapos na.
Magaling na trabaho! Salamat sa iyong tulong!
Medyo umiinit kanina dito, pero mas mabuti na ang pakiramdam ko ngayon. See where me as candy and these. Chooses.
Ano ang pipiliin ko? Huwag mo akong pabayaan, pulang button? Tamang pagpili? No, Snay! We're leaving hours for mag-popcorn. Yeah, Susie, ikaw na bahala sa lahat ng mga butil na ito. No! Ang siwasiwo butong misnight! Kahit ang ngipin ko ba hindi kaya ang mga ito.
Si Wickmaker, may buwan ng Sardinian. Handa na lahat. Ayokong umalis.
Si Susie na walang popcorn.
Hoy, saan nanggaling ang init na to? Bakit biglang uminit dito? Pinagpapawisan ako.
Wow! Ngayon may popcorn na ako. Astig!
Kahit ako ay nakakatanggap.
Ang galing nito!
Ha?
Astig at masarap. Hey Susie, ano ang nangyayari dyan?
Saan nagmumula ang lahat ng popcorn na yan?
Naku, sobra na ito! Hindi ko kaya ito! Sobrang init! Tulong! Sunog!
Sapat na yan ng...
Kita mo? Pakiusap. Ako ay...
Numero.
Hay nako! Sana may dumating para iligtas ako!
Yellow.
Susie, oras na para mag-ayos ka ng konti.
Sa wakas, hindi na ganun kainit dito. Ngayon, ligtas ko nang makakain ng masarap kong popcorn.
Teka, papunta na ako sa pinakamahusay na bahagi.
Puso!
Sa tingin ko, alam ko kung paano makuha ang atensyon mo.
Pindutin mo ang pindutan. Aray, masakit.
Sige, nakuha ko na. Nakuha ko na. Hindi mo kailangang sumigaw. Ilalagay ko lahat ng aking...
Ang mahimapanasan pingarap sa... Ang burning button!
Nako, hindi sila. Ayoko ng mga ipis. Huwag pakiusap. Oh, mahal ko sila. Lalo na kapag kailangan kong buhusan sila sa isang hamon. Hey, mga bata, gusto niyo bang makilala ang kaibigan kong si Candy? Panahon na para makita niyo siya. Tama na. Tumigil ka, nakikiusap ako. Ang dami nila. Ano ang gagawin ko? Hindi pwede. Hindi ko kayang makasama sila sa isang kahon. Tulungan niyo ako, ilabas niyo ako dito. Sa tingin ko, nagustuhan talaga ng ipis ang matingkad mong buhok. Pero hindi magtatagal. Kaya mong talunin ang anumang ipis gamit ang isang sneaker. Ito na.
Ha! Tama lang sa'yo!
Oo, pero nagawa ko pa ring makuha ito. Wala akong iyong sapatos, pero may puting sapatos ako. Pwede na ito. Nasaan ka, ikaw na nakakadiring peste? Ha, may isa dito sa pindutan. Huhulihin kita. Parang natapos na ang aking problema. Panahon na para lipulin ang mga ipis. Hindi hindi ka makakahinga sa bagay na ito. Nakamamatay ito.
Heto! Saluhin mo ang gas mask!
Katawa-tawa!
Tapos na ang trabaho!
Gumana ba? Oo, sa tingin ko.
Susie, ikaw na ang pipindot ng button.
Gutom na gutom ako!
Makakakuha ba ako ng masarap na pagkain? Pakiusap.
Bakit hindi? May french fries ka naman? Kahit na medyo maliit ang mga ito.
Yan na ba? Isang biro ba ito?
Hindi pa ako nakakita ng pritong pagkain na mas maliit dyan.
Pero masarap pa rin ito. Paano naman ang sarsa? Gusto ko ng ketchup.
Oh, maraming magiging sarsa.
Bakit kailangan ko ng ganito karami? Ano ang gagawin ko rito? Oh, ito ay nakakainis. Pero ang fries ay mas masarap. Candy? Nanonood ka ba? Naiinggit ka ba? Oras ko nang mag-click din.
Sa wakas, may nakakuha ng magandang premyo. Candy, mayroon kang isang maleta na puno ng pera.
Wala akong tutol. Heto, saluhin mo.
Naku! Yayaman ako! Astig!
Uy, bigyan mo rin ako. Kahit kaunti lang. At hindi lang yan. Paparating pa ang grand prize.
Mabigat ito. Ano ang gagawin ko dito?
Ah, tama. Makakatulong yun sa akin.
Lumabas ka sa kulungan!
Kalayaan!
Siguro balang araw.
Salamat sa panonood!
Hoy, kumusta? Oh, tapos na? Hmm, sige. Sa'yo na. Akin na ito. Balot palabas.
Kamusta? Ano?
Napakasarap ng ganitong pulang kulay. Sandali, ano? Ang pambalot ng candy mo? Ay, pasensya na. Pero narito ang Chupa Chups ko. Kailangan nating alagaan ito. Napakasarap!
Hoy!
Pero walang kagat!
Isang baril!
Nahuli ka na naman! Sige, simulan mo na.
Oo, narito ang candy. Baba sa ref. Ano? Bakit hindi ko ito maangat sa kahit anong paraan?
Miss ko siya!
O masyadong mabigat ang candy? Kaya, nakaisip ako ng paraan. Kukunin ko ang mga baso at, syempre, ang martilyo. Ah!
Ano ang gagawin mo?
Ano ang makikita mo ngayon? Oh, oh, ang galing! Hindi ko kailangang buhatin ang buong tipak ng keso. Kukunin ko ito ng pira-piraso. Subukan natin. Mmm, ang tamis at sarap. Natutunaw sa bibig mo. Kahanga-hangang siya. Ang tamis, uubusin ko lahat. At masarap na Chupa Chips. At malapit nang maubos. Ang galing.
Hmm. Hindi malakas.
At ang mga huling ilaw.
Ay, hin.
Gustong gusto ko ito. Ako ang pinakamabilis. Um, ano yon? Bakit napakaliit? Mayroon akong simpleng cola. Ikaw naman? At meron akong malaking bote ng Coca-Cola. Oo, ako ang may malaking premyo. Inumin mo ang micro-cola mo. Sige, bubuksan ko itong bote. Hmm. Ganon. Nakakagulat, oh. Napakasarap. Ang sarap.
Oh.
Oh, sakit ng ulo.
Okay, at ako naman? Oh, oh, meron din akong buong bote.
Oh, heto na tayo.
Ang sarap inumin. Wow! Iyon na nga. Akin na ang buong bote. Gagawin mo ba ito? Ang charming naman.
Bagaman, may kaunti pang natitira.
Ano?
Oh, sa tingin ko ako'y...
Ito ang tamang paraan para gawin ito. Mas mabuti na. Kaya, hmm. subukan natin. Sige. Iyon lang. Oh, natakpan na ng langis ngayon.
Ito ay isang
Ano? Bakit? Buo pa rin ang daliri. Oh, ang pangit na daliri.
impormasyon.
Kailangan natin itong punasan ng kung ano. Kahit sa'yo na lang. Hoy, akin yan.
Ay! Pupunta ako sa...
Kunin mo. Oh, ah, ang bigat nito pero ang sarap. Nakakatuwang sarap!
Ano? Ano?
Ano ang ginagawa mo?
Tigilan mo!
Naku, hindi.
Naku, parang baboy ka. Woohoo! Masaya lang ako. Sobrang sarap. Liliisin ko ang aking mga daliri. Hoy! Ako ang una! Ano yan? Ah, ano yan? Bakit ang liit? Hindi patas. Buksan mo ang sayo. Okay, may masarap akong pizza. Masaya ako. At ngayon ako naman. Meron akong napakalaking pizza. Talagang perpekto. Wow! Yan ba ang premyo? Magsimula tayo sa iyong maliit na isa? Okay. Well, literal na isang kagat lang ito. Siyempre, kakainin ko ito. Napakasarap, pero napakaliit. Talagang hindi ako mabubusog nito. Hmm. Ayon. Masarap. Paano ko ba ito kakainin? May naisip ako. Gagawa ako ng hiwa na ganito. Ang galing. Oh, ito ay napakasarap. At itong keso, natutunaw sa bibig mo. Oh, itong pizza. Masarap! Tara na. Ngayon ikaw naman. Oh. At gagawa ako ng super sandwich. Isusubo ko ang ilang piraso ng sabay-sabay.
Apakaganda!
Kahanga-hanga.
Ang galing ng pizza! Gustong-gusto ko ang pepperoni at keso. Ang sarap!
Oh, wow! Paano niya ito kakainin? Kakainin ko lahat. Seryoso. Oh! Pagod na talaga ako. Kailangan nating tulungan ang kaibigan natin. Halika na! Halika na! Oh, ano? Pizza marathon ito. At si Lilith ang kampiyon. Sige, sige. Papa!
Oo, nagawa kong kumain.
Ano ito? Meron akong masarap na tsokolate! At meron akong malaking tsokolate. Ang galing.
Hahalukayin ko ang lahat.
At ngayon, meron akong kamanghamanghang baso ng chocolate cocktail. Iinumin ko ito ng may kasiyahan. Ang bango!
Oh. Tig!
Pero posible namang maging mas maingat. Nakakabaliw lang! Tara na, hindi sa'yo yan.
Oo, pero napakalaki nito. Kahit na may naisip akong ibang paraan, alam ko na ang gagawin ko rito. Hahatiin ko ito sa mga piraso at ilalagay sila sa ibang paraan. Susunod, tayo'y magtatayo. Tingnan mo, parang bahay na tsokolate, 'di ba? At ngayon, kakainin ko itong gusali ng may kasiyahan. Kasya ito sa bibig ko. Siyempre, sobra ito, pero ayos lang. Kahanga-hanga pa rin. Oh, gusto ko rin ito. Ah, baka pwede mo akong ilibre. Marami akong tsokolate, siyempre, pero naubos ko na ang lahat. Kaya, ngayon binubuksan mo na? Tara na. Wow! Wow! Sige, masarap ang cookies with milk. Oh. At may ganito akong maliit na cookie. Halos hindi ko makita. Ano ang meron ka? Oh, hey. Oh, wow. Oh.
Alright, oh!
Iyan ay isang cookie.
Una, hmm, ano ang gagawin ko rito? Ilulubog ko ito sa pinakailalim ng gatas, pero syempre, binuhusan ko ito ng gatas ng maayos. Ibig kong sabihin, binasa ko ito. Hindi naman masama, at ngayon, magkakaroon ako ng malaking baso ng gatas. Mahal ko ang gatas. Napakasarap!
Oh, kailan ka matututo ng magandang asal?
Astig! Ngayon ikaw naman.
Hi!
Masarap! Ang bango! Sandali. Ay, hindi.
Pata?
Well, nakaka-interes yan.
Here. Ari.
Uy! Oh, Cookie! Tara na! Oh, oh!
Naiintindihan. Ngayon, ikaw naman. Mga babae, huwag kayong magselos. Ang laki ng cookie ko at ang liit ng tasa ko. Kahit paano, may naisip akong ideya. Ibubuhos ko ang gatas sa gitna at kakainin ko ito. Ang cool niyan. Ang sarap. Gusto ko rin yan. Masarap yon. Pero, ha? Alam mo, hindi maganda ang pakiramdam ko. Ang sama ng amoy.
Ano?
Uy, ah, mga babae, anong problema?
Ano ito?